Ay, hindi nakaano.
<laughs> Ay, nako. Sana naman.
Sabihin mo na kung tapos na ah.
<laughs> Kanina pa yun ang lalay si ate.
Try mo nga ito. Ayan. <laughs> Mataas-taas.
Ayan, at least okay na lang malayo.
<laughs>
Malayo na lang ano.
Yung dalawang mga ano. Okay, dalian nyo na. Umulan na. Malengke pa tayo ay. Halika na. Halika na.
Ay, hindi outside pag maganda.
Busog na tayo, busog na. Asan na yung ano?
Let's go home na.
Maganda pag yung
I'm tired of shooting na.
Ayan ka.
tired na yung nagsushooting.
Tapos na yung shooting natin ngayon.
At syempre, pagod na yung nagsushooting, kaya ayan na tayo uwi na.
<laughs>
Wala nang force. <laughs> Ayun na yung masakyan namin. Ayan.
<laughs>
Tapos na yung shooting namin. Ayan.
Oo.
Oo, oh, yan yung aming sinushooting.
Ayan oh, ang ganda. Oo, di ba?
At siyempre, ako din, nagpunta rin ako.
Ayan.
Taga Baguio ka?
Hindi po.
Igorot pa tayo?
Igorot.
Taga-Igorot po ako.
Oh, post na yan, Jerry.
Igorot ka? Hindi may buntot ka?
Post mo na.
Wala akong buntot, oy. Ayan.
Igorot daw, mama. Igorot daw, may buntot.
Ayan.
<laughs>
Tapos na po ang shooting namin. Ayan.
Uy, ang ganda ng bulaklak ay. Ayan oh, ang ganda, ganda. Wow. Hala. Nandun yung dalawa. Halika na. Asan na yung dala-dala ko pa? Ay. Okay. Thank you for watching.
Nag-ano na lang, nag-ano na sila, nagliligpit na, alas 4 na eh.
Diba? Baka nag-extend pa sila. Baka gusto na pa na mag ano ng alas 6 alas 7.
<laughs>
Okay, marami yung pagkain doon. Kakainin nila, alas 7 na. Pwede na yun.
Okay na, oy. Hello.
Ayaw kong bumalik. Baka sabihin ni Megumi, ibalik mo yung ano kasi marami pa akong bisita.
Di ba mayroon ka na?
Wala naman sabi ko.
<laughs> Sabi niya.
<laughs>
Ano ito? Ay, yung rupiah?
Yung sa'yo.